Si Jose at ang asawa ni Potifar. Dinala nga si Jose sa Ehipto at ipinagbili siya doon ng mga Ismaelita kay Potifar, isang Egipsyo na pinuno sa pamahalaan ng Faraon at kapitan ng mga tanod sa palasyo. Pinatnubayan ni Yahweh si Jose sa buong panahon ng paglilingkod niya sa bahay ni Potifar. Nagtatagumpay siya sa lahat ng kanyang ginagawa. Napansin ni Potifar na tinutulungan ni Yahweh si Jose dahil nagtatagumpay siya sa lahat ng kanyang ginagawa. Kaya nalugod siya kay Jose at ginawa itong tagapaglingkod niya. Ginawa niya itong katiwala sa bahay at sa lahat ng kanyang ari-arian. Mula noon, dahil kay Jose, pinagpala ni Yahweh ang buong sambahayan at mga bukirin ni Potifar. Ipinagkatiwala ni Potifar kay Jose ang lahat, maliban sa pagpili ng kanyang kakainin. Isang matipuno at magandang lalaki si Jose. Dumating ang panahon na pinagnasaan siya ng asawa ni Potifar. Sinabi nito, "Sipingan mo ako." Tumanggi si Jose at ang sabi, "Panatag po ang kalooban ng aking Panginoon sapagkat narito ako. Ipinagkatiwala niya sa akin ang lahat ng pag-aari niya. Magkapantay kami sa tahanang ito at wala siyang ipinagkait sa akin maliban sa iyo, dahil asawa ka niya. Hindi ko po magagawa ang ganyan kalaking kataksilan at magkasala sa Diyos." Hindi pinapansin ni Jose ang babae kahit araw-araw itong nakikiusap na sumiping sa kanya. Ngunit isang araw, nasa bahay si Jose upang gampanan ang kanyang tungkulin, nagkataong wala roon ang ibang mga utusan. Biglang nahablat ng babae ang kanyang balabal at sinabi, "Halika't sipingan mo na ako." Patakbo siyang lumabas ngunit naiwan ang kanyang balabal sa babae. Nang makita niyang naiwan ang balabal ni Jose sa kanyang kamay at nakalabas na ito sa bahay, tinawag niya ang mga katulong na lalaki at sinabi, "Tingnan ninyo. Dinalhan tayo ng asawa ko ng Hebreyong ito para hamakin tayo. Sukat ba namang pasukin ako sa aking silid at gusto akong pagsamantalahan? Buti na lang nakasigaw ako. Pagsigaw ko, mabilis siyang tumakbo palabas at naiwan sa akin ang kanyang damit." Itinago niya ang balabal ni Jose hanggang sa dumating ang asawa. Sinabi niya rito, "Bigla na lang pumasok sa aking silid ang aliping Hebreo na dinala mo dito at gusto akong pagsamantalahan. Nang sumigaw ako, mabilis siyang tumakbo palabas at naiwan sa akin ang kanyang balabal." Nagalit si Potifar nang marinig ang sinabi ng asawa, kaya't ipinahuli niya si Jose at isinama sa mga bilanggo ng Faraon. Ngunit hindi pinabayaan ni Yahweh si Jose. Naging mabait sa kanya ang bantay ng bilangguan. Ginawa siyang tagapamahala ng lahat ng mga bilanggo, at siya ang tanging nagpapasya kung ano ang gagawin sa loob ng bilangguan. Hindi na halos nakikialam ang bantay ng bilangguan sa ginagawa ni Jose, sapagkat kasama niya si Yahweh at pinagtatagumpay siya sa lahat ng kanyang ginagawa.